Paano kung 100 lang ang tao sa buong mundo? Isipin mo yon. Sa halip na bilyon-bilyon, kayo na lang, 100 buhay, 100 kwento, 100 pag-asa o pagkasira. Karamihan sa inyo ay galing Asia. Ilan mula Africa. Konti lang ang galing Europe, America, or iba pang lugar. Hindi lahat marunong mag-Ingles, kaya sa bawat pag-uusap, may kalituhan. Sa bawat pagkakaintindihan, may tagumpay. Sa daang ito, isa lang ang may hawak ng kalahati ng kayamanan ng mundo. Siya yung may yate, may bahay na bato, may tanod pa. Pero yung iba, walang matirhan. Yung iba, gutom. May iilan na walang malinis na tubig, walang kuryente, walang internet. At kung isa ka sa pitong nakapagtapos ng kolehiyo, mas edukado ka na kaysa sa karamihan. Pero tanong, anong silbi ng talino kung hindi mo naman ginagamit para tumulong? Sa ganitong maliit na mundo, bawat sakit ay krisis. Isang may cancer, ramdam ng lahat. Isang nawalan ng anak, luha ng buong komunidad. At kapag may tumulong, parang milagro kasi bihira na ang malasakit. Dito, bawat isa may papel. Walang extra, walang background character. Bawat galaw mo, may epekto. Bawat salita mo, pwedeng makasugat o makagamot. At oo, may pag-ibig din, pero hindi lahat masaya. Sa 100 katao, 50 lalaki, 50 babae, pero hindi lahat para sa isa't isa. Baka mahal mo siya, pero iba ang mahal niya. At sa liit ng mundo, walang taguan. Walang move on quietly. Ang bawat heartbreak, alam ng lahat. Ang bawat relasyon, sinusubaybayan ng buong barangay. Love triangle? Mas karaniwan kaysa akala mo.